Ito ho ngayon si Director Jocelyn Andaya ng Bureau of Curriculum Development ng DepEd. Director, magandang umaga po.
Sir, magandang umaga po at sa lahat ng mga naman nanonood at nakikinig ng teleradyo.
Opo, opo. Opo, opo. Kami po ay nasa 1PH, ano po, 1PH sa Cignal TV at nakikinig po sa Radyo 5. Yan, ito po ang ating himpilan, Director. Okay. Director, sandali lang po kami nagpapaalam po sa ating mga viewers sa TV5. Kung nais po mapanood pa rin po ang ating panayam kay Director, you can now tune in sa 1PH on Cignal TV. Thank you po. Go ahead, Cha, please.
Eto na. Director, magandang umaga po. Thank you for being with us today. Unahin na po natin, ano nga po ba itong pagkakaiba ng K-12 sa K-10 bukod sa mababawasan yung subjects ng ilang mga grade school?
Opo, siguro una nating establish na itong K-10 ay part ng K-12. Inuna lang po natin ang pagrepaso ng K-10. Pagkatapos po niyan ay irerepasuhin naman natin ang 11 and 12. Opo. So, ito pong curriculum ng K-10 ay para nga po sa kindergarten hanggang grade 10. Bakit po natin nirepaso ito? Tinatawag natin siyang K-10 o matatag curriculum. Ito yung pinagyaman at pinaghusay na curriculum. Ang gusto natin dito, mapaigting ang mga kaalamang ninanais nating makuha ng ating mga mag-aaral tulad ng foundational literacy and numeracy, nasyonalismo, patriotismo, tama at angkop na pagpapahalaga at pag-uugali at kagalingang global. So ito po yung nakapaloob doon sa ating K-10.
So tama po, ma'am, ano, babawasan yung mga subjects for grade 1, magiging 5. For grade 2, 5 din po.
Opo.
For grade 3 students, 6 subjects, and so on and so forth. For grade 4, 8 subjects at yung iba pa.
Opo.
Ito po bang itong implementation nito ngayong August 29 na po mangyayari for selected schools, tama po, sa buong bansa?
Opo. Mayroon tayong tinatawag na pilot implementation. Pili lang po ang mga eskwelahang ito, pero ang implementasyon po talaga natin ay sa next school year, 2024-2025, at phased implementation po ito, kindergarten, grade 1, grade 4, grade 7. Hanggang sa matapos po natin yung ilang baitang sa K-10.
So ngayon po, as is tayo, K-12 pa rin pagpasok ng mga estudyante sa August 29.
Opo. Yung current curriculum po ang kanilang gagamitin.
Oo. Oo. Pero may binanggit po kayo kanina, ma'am, no, na ito ay panimulang pagrerepaso pa lang. Meron pa kayong babaguhin bukod po dito?
Ang ibig pong sabihin nito, yung rerepasuhin naman natin ang grades 11 to 12.
Ano naman pong babaguhin doon? By next year din po ba ang implementation nun kung sakali?
Hindi pa po, ma'am, kasi nire-review pa lang po natin ngayong simula sa Setyembre.
Mm.
Siguro po matatapos po tayo ng pagre-review natin ay next year. So
Mm, mm.
pagpaplanuhan pa, pagmimitingan kung kailan talaga natin i-implement ang bagong curriculum naman para sa grades 11 and 12.
Mhm. Ito pong pagrepaso ngayon ng K-12 na naging K-10, ma'am, ang sinasabi po ni VP Sara Duterte, eh para mas ma-improve po yung learning nitong mga students natin. Aside from that, meron po ba tayong pinagbasihang ibang mga bansa na nakita na effective sa kanila na pagka mababa pa yung grado ng bata, eh konti lamang yung mga subjects kaya inadapt natin ito dito?
Tama po kayo, ma'am, kasi tawag dito sa ibang mga bansa kagaya ng Australia, kagaya ng Singapore, ay 5 hanggang 6 na subjects lang sa K-3 or sa foundational years.
Mhm.
Ang tawag po natin dito, mula sa kinder hanggang grade 3, binawasan po talaga kagaya ng sinabi po ni Sir Ted.
Mm.
Pagdating po sa grade 4 hanggang grade 10, pareho pa rin po ang number ng mga subjects. Hindi naman po nagbago yon.
Mm.
Dito lang po tayo sa K-3 na talagang nagbawas tayo ng mga subjects upang lalo pang palalimin ang kanilang mga kaalaman.
Mm.
Kasi yung foundational years, napakahalaga.
Mhm. So from kinder to grade 3, babawasan po talaga ang subjects. Ang expected outcome nyo rin po dito, mas magiging focus talaga yung mga bata kung mas kakaunti yung subjects nila?
Opo. Tama po, ma'am, magkaroon ng mas maraming oras sila para maintindihan ang mga konsepto at makuha nila yung mga competencies na kailangan nila para halimbawa po sa reading talagang makakapagbasa at maunawaan nila kung ano ang kanilang binabasa. Napakahalaga po noon sapagkat doon magmumula yung pag-unawa nila sa ibang mga subjects o ibang mga learning areas, ma'am.
Mhm. Napansin din po, no, nabanggit ni Manong Ted kanina, itong pagbabalik ng Good Manners and Right Conduct or GMRC. Tama ba sa K-12, meron din siyang counterpart pero iba po ang tawag?
Sa batas po yan, ang GMRC po ay mula grade 1 hanggang grade 6.
Mm. Mm.
Pagdating po sa grade 7 to 10, nagiging values education po siya.
Yun, oo.
Opo.
So ito po ay ibinabalik o nung K-12 meron pa rin po ito?
Mm-mm. Ang tawag po natin doon ay edukasyon sa pagpapakatao.
Tinagalog, opo. Mm, mm.
Opo, pero iba din po ang ano natin dito, ang focus, sapagkat dito sa GMRC talagang yung kabutihang asal, kagandahang asal, at yung mga competencies na kakailanganin niya upang makapamuhay ng maayos
Mm. Mm. Mhm, oo.
at makipagtalastasan ng maayos.
Mm. Ma'am, ito po all set na next year. Wala na po itong atrasan kahit na may mga, halimbawa may mga grupo po na pumigil dito.
Siguro po, kagaya ng sinabi naman ni VP Sara during the launch, eh, ito po yun na yung ating curriculum simula sa next year.
Ito po dito, tinignan nyo rin dito hindi lang yung para sa mga bata, no? Since mababawasan yung subjects na ituturo ng mga teachers, at the same time, mababawasan din po ba yung load nila? Kasi inirereklamo din po yan ng mga teachers eh. Kumbaga wala na rin halos silang pahinga.
Hindi po mababawasan ang load nila. Ganun pa rin po.
Mm.
Yun lang talaga.
Oo.
Ang ibig sabihin po nito ay magkakaroon talaga ng time ang guro, ang oras ang guro, para lalo pang palalimin ang pagtuturo ng isang asignatura.
Mm.
Doon po yun.
Mm.
Doon tayo titingin. Kasi alam nyo naman po, yung nangyayari ngayon ay mababa po yung iba nating mga tawag dito, rating, lalo na sa international assessment.
Mm.
Kaya titingnan natin sa murang edad pa lamang ng mga bata na matatag ang kanilang pundasyon.
Mm. Pero kahit nabawasan po ang subjects, hindi mababawasan ang oras ng mga bata sa eskwela. Ganun pa rin po.
Hindi po mababawasan.
Mm. So ibig sabihin, ma'am, kung halimbawa sa grade 1, 5 lang ang subjects, kung di mababawasan ang oras nila, madadagdagan dun sa mga 5 subjects na meron sila. Kung halimbawa dati isang oras lang, magiging 1.5 hour and so on, ganun po?
Hindi po, ma'am. Ganun pa rin po, pero meron po silang mga tawag dito, enrichment na gagawin ang mga guro.
Opo.
Mhm.
Ma'am, ano po ang medium of instruction dito?
Ang medium of instruction po ay yung lengguwahe na naiintindihan at nakakapag salita ang mga bata.
Oh, so, yung kumbaga, yung mother tongue.
Opo, opo.
Mm-hmm. So, kung doon sa amin sa Region 8, Waray ang medium of instruction.
Tama po, Sir Ted.
Oh, kailan gagamit ng English, ma'am?
Gagamit ang inang English po sila sa math sa grade 1.
Mm-hmm.
Pagdating sa grade 2, siyempre po, yung English na subject, English din po yung kanilang gagamitin.
Mm-hmm.
Hanggang sa, at saka math, at saka sa math. Pagdating sa grade 3, ganun din po. Pagdating sa grade 4, meron na po tayong mga subject na ang medium of instruction ay English at Filipino.
Mm.
Hindi po mawawala ang mother tongue in the sense na helping language po siya sa ibang mga grade level.
Mm-mm. Opo, opo. But habang tumataas ho ba, ma'am, yung grado, ay dumarami ang English as medium of instruction sa mga subjects?
Tama po yan, Sir Ted. Tama po.
Okay. Okay, sige. So, ma'am, ang start nito ngayon pong school year ay pilot and then 2024 to 2025 ang implementation nito. So more or less ilang taon para abutin na po natin yung hanggang doon sa grade 11 and 12?
Sir Ted, pag pinag-uusapan pa or pag-uusapan pa po namin ang 11 and 12, pero dito po sa K-10, nakikita po namin that by school year 2027-2028, mayroon na po tayong mga estudyante na tapos na po nila yung K-10 sa 2027-2028 because of the phased implementation.
Okay. Pero ma'am, hindi na po tayo kailanman babalik pa sa K-10 lang na talagang tuloy na ho ito na meron tayong grade 11 and 12.
Sa ngayon po, Sir Ted, ninilayan pa po ng departamento at nakikinig sa lahat ng sektor tungkol dito sa usapin ng grades 11 and 12. But as of the moment, tinitingnan po namin ang pagrepaso nga po ng grades 11 and 12. Pero while we're doing that, we're listening to the voices of everyone, including industry and the academe.
Opo. Meron ba kayong correspondingly ginagawang study po, Director, doon sa effectiveness nito pong mga track na pinatutupad po under sa grade 11 and 12 na programa po ng DepEd sa mga senior high school, ma'am?
Opo. Tama po yan, Sir Ted. The DepEd has commissioned some sectors to look into the effectiveness of 11 and 12.
Okay, sige po. So, kami aantabay nga ano, dito po sa mga pag-aaral na ito. Meantime, ma'am, yung pong kasi, hindi ko alam kung how young are you, ma'am, ano, <laughs> pero naalala ko nung nag-aaral pa tayo, ano po, di ba, pag first year high school ka, mathematics lang, and then algebra, trigonometry, <laughs> then physics, di ba? Chemistry pag third year, physics pag fourth year.
Opo.
Ito bang mga to nandyan pa rin ngayon, ma'am?
Tama po.
Ano ba mga tawag dito o ito ho ba'y kasama pa ngayon sa mga subject?
Opo. Sir Ted, inabutan ko rin po yan, Sir Ted. Nandyan po lahat yan. Matitake up pa rin ng ating mga mag-aaral.
Hanggang ngayon po itong math, then di ba?
Nandyan pa rin po. Opo. Pero
Algebra, ayan.
sorry po, Sir Ted, pero ang gagawin po natin ay itatrack po natin ang progression ng skills kasi ang math ay dapat makita sa kabuuan. Hindi lang siya algebra, hindi lang siya trigo, pero may kinalaman ang trigonometry sa geometry, sa algebra. Yun ang ipapakita natin sa mga bata. Pero nandun pa rin po sila.
Opo. But so far, ma'am, ngayon, ang inyong study ho ba sa comprehension ng mga bata ngayon, meron ba kayo study specific age ng bata dito ho sa usapin po ng, particularly po ng science and math, kung ito bang medium of instruction, pamamaraan po, ano, totoo ba na humihina ang understanding ng mga bata ngayon sa mathematics po at science?
Yun nga po ang kailangan nating i-arrest, Sir Ted, kaya tayo naglabas ng bagong curriculum, ang tinatawag natin na matatag na curriculum, kasi gusto talaga natin na ang bata sa murang edad naiintindihan na nila, nakakapagbasa at naiintindihan nila ang kanilang binabasa, at saka may focus din po tayo sa numeracy.
Mm. Mm. Opo, opo. Oo. Mm. Mm. Mm.
Sa batang edad nila, naiintindihan nila, matatag yung kanilang pundasyon para pagdating nila sa grade 4, kung halimbawa po sa grade 3 ay nakakagawa na sila ng multiplication, division, mas complex skills na po ang magagawa nila sa mataas na mga baitang.
Mm. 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 Okay. Ma'am, yung pong, yung kumbaga dati po yung extracurricular natin, di ba? Boy Scout kapag elementary, kapag po nag-high school ka, meron kang Citizens Army training.
Opo.
Yung mga ganun po, saan ito ngayon nasa sakop?
Nandyan pa rin po naman siya, tawag natin dyan mga club.
Mm.
Oo, mga co-curricular activities.
Aha.
Lalatag din po natin yan. Sapagkat dito din natututo ang mga bata maliban sa loob lang ng classroom na pinag-uusapan ang iba't ibang mga asignatura.
Oo.
Meron ding mga activities na pwede nilang lahukan para lalo pang mapagyabong ang kanilang karanasan sa paaralan.
Opo, pero wala na ho yung scouting na ano, na dati ho 'di ba may scouting ho tayo na isa po sa mga pagpipilian mo kapag nag-aaral ka pa sa elementary, scouting.
Meron pa rin po, Sir Ted. Meron pa po tayong scouting.
Oh, under
Boy Scout, Girl Scout.
what subject ho yun, ma'am?
Hindi po siya subject. At the moment, ang tawag po sa atin ay isa siyang club.
Ah,
Opo.
So parang hindi sa lahat ng schools meron, ano ma'am? Depende. Depende sa schools, oo.
Depende sa school, ma'am. Depende sa school. Pero ang sa tingin po namin ay halos lahat naman po may scouting
Mm. Mm.
Mm.
na itinuturo.
And then, opo, opo, opo. Yung religion, ma'am, with all due respect, pasintabi lang po, no, kasi makabago ng panahon ngayon. Kasi naalala ko, ma'am, doon sa mababang paaralan ng La Huerta sa Parañaque, eh, ang favorite ko doon na teacher sa religion, no?
Mhm.
<laughs> Yung grade 1 ako doon. O, opo.
Christian Living and Values yata yun, eh, no?
Ngayon po, ma'am, ano ho, meron ho bang, ano, nasasakop po ba ito?
Mm.
Opo. Siguro, Sir Ted, DJ Cha,
Mm.
magkakaroon lang ako ng kaunting explanation dito.
Mm.
Mm.
Sa pampublikong paaralan, tinuturo po natin ay ecumenical. Wala po tayong kinikilingang relihiyon.
Oo.
Oo, oo.
Oo. Mm.
Pero pagdating po kasi sa private schools, lalo na karamihan mga Catholic schools, ang
Mm.
Mm.
tawag po nila dyan ay Christian Living Values Education.
Tama. Mm.
Mm.
And so, ang expectation po natin sa private schools na yung standards natin doon sa sinasabi natin, ang tawag na kasi natin GMRC sa elementarya at
Mm.
Mm.
Values Education sa high school, sinasabi natin dito, ituro nila lahat yon.
Mm. Mm.
Pagkatapos ay may pagkiling sila sa relihiyon na, let's say for instance, if you're a Catholic school, you teach also the Catholic values, the Catholic saints.
Mm. Mm.
We don't, We don't stop them from teaching those kasi
Mm. Yes. Opo.
Oo.
that's part of their mission also as a school.
Freedom. At saka freedom din po, no, ng mga
Tama. Tama si Direktor.
Opo.
magulang, tsaka nung kanilang mga anak, opo, kung saan silang paaralan.
Opo. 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 Tinuturo po natin sa public school yung pagrerespeto sa mga relihiyon ng iba.
Mm.
Opo, opo. Sige po.
Opo.
Okay, ma'am, ito po yung napakagandang talakayan. Ano po, Director, para maintindihan po ng mga magulang, ito nga po mga pagbabagong ito, ang adhikain nga po ay mapataas pa yung antas, no, ng talino at kaalaman ng ating mga kabataan. Salamat po, Director.
Opo. Thank you. Thank you, Sir Ted, Sir Ma'am DJ Cha, and sa Radyo 5.
Opo, salamat po na marami. Si Director Jocelyn Andaya, opo, ng Bureau of Curriculum Development ng DepEd.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.